Ayan po mga kaibigan, tingnan po natin kasi meron po tayong nakita na ano, bibilad po ng tuyo. Tingnan po natin dito sa unahan po. Yung ibang kasama po natin. Yan po sa unahan, yung ano, mag-ina po siguro po ito, mag-ina o ano, yung kapatid. <laughs> Ate, titingin lang ha. <laughs>
Video tayo mag-ina.
Ayan po yung ano, siguro po mag-ina po itong dalawang ito.
Siya po, mag-ina po.
<laughs> Ah, siya po.
Baka sumikat kami yan, kuya.
Ay, siya naman, siyempre. Pag ano, pinanood po ninyo ito, makikita nyo rin po ito sa ano, GC natin. Ano yan, di sa balaw?
Binayo po ito.
Ha?
Babayuhin po ito.
Ah, babayuhin? Babayuhin pala yan yung ano. Ano yan? Balaw ba yan? Oh!
Balaw, balaw po ito.
<laughs> Tutukain na ng pabo. <laughs>
Binibilad po muna bago babayuhin. Mamaya po mapula na ito pag ano. Ilupos pag
So ito po yung ano, balaw na ibibilad muna bago ano, bago ititinda. <laughs> Bago po dadalhin saan? Saan po ang deliver nito pag ano po?
Sa Daet po minsan.
Ah, sa Daet, sa bayan pala. Ayan po, napakarami po dito ano. Shout out po nga pala sa ating mga kaibigan sa ating Sula sa chapter ng ating kasamahan. Shout out din pala kay Ate Inday Names Nerma Garden. Kay Ate Eden Mix Vlog. Yan. At syempre dun po sa ating ano, kay Kuya Bal at sa kanyang mga ano po, sa kanyang mga kasamahan ng ating ano, kay Ate Eden, Ate Eden po. Napakaraming balaw po dito na ano po nila, ang gawain nila. May ano pala po, may mga halo pala ano.
Ano po? May hipon, may isda.
Pagkabilad po niyan, talagang maliit na.
Ano po?
<laughs>
Bilad pa po ito maliit.
May bilad na. Balaw talaga siya. Yan, meron po dong ano, yung parang yung pabo gustong tumuka. <laughs> Gustong tumuka ng pabo ng ano, ng balaw. Di pa kami makakauwi at oh, mayroon pa daw yung okasyon dyan sa kabila.
Saan pa po?
Diyan po dyan oh, sa kay ano daw. May birthday daw dyan kay ano. Dito sa tapat. <laughs>
Dito po. Kay Jirik po, kay Jirik.
Siguro. Mamaya po o bukas.
<laughs> Mapirmamiti pa para baga po pala kami dito.
<laughs> Hindi pa makakauwi.
Wala na po problema dyan. May mga bangka naman po yung mga grupo.
Ang layo pala ng ano, meron po tayong ano, bagong isla doon sa unahan. Parang bagong isla na ano, inanod lang ate ah.
Sandbar, sandbar.
Oo. Nagtaka ko dyan, oh, dun sa ano natin dyan sa ano, malayo pang nilalakad natin dyan, oh, papunta dyan sa gitna. Nawala yung buhangin dyan, parang pumunta doon sa gitna, doon sa malayo. Di malalim na po yung gitna dyan, te. Dyan daw. Malalim na.
Siya po.
<laughs> Malalim na pala, ano. Yan, ang ganda nito ng balaw na ito. Pag ano, ay hindi pala, masarap pala pag maganda ay ano. <laughs> Masarap pala itong balaw na ito. Ang dami, grabe. Ano, grabe ang balaw, oh.